Hello guys, so eto na naman po sa aking problema. Kakatapos lang ng pabalik-balik sa hospital ng mother and child dahil sa sakit ni Ashong na ano yan, yung pneumonia, tapos hika. Siyempre na salamat sa Diyos at salamat sa Panginoon na naagapan yung sakit ng anak ko. Tapos, siyempre, eto na naman po tayo. Meron na naman po akong problema kay Ashong. Yung mata niya dati kasi, nagmumuta po yan nung pinanganak ko po siya. Nagmumuta po yan nun. Tapos, napacheck up ko po yun. Lagi na pinapatakan ng antibiotic. Ngayon, ito na naman po, bumabalik na naman po yung muta-muta niya sa mata. Hindi ko po alam kung normal po ba talaga itong pagmumuta ng anak ko sa mata niya. So, dumedede kasi siya kaya hindi ko ma-video yung mata niya. Pero, nagmumuta po talaga. Nilagyan ko lang ng maligamgam na tubig tapos bulak, pinupunasan ko. Tapos, pag nagdilat yung mata niya, nakaganon yung mga muta-muta niya. Kaya iyak pa ng iyak, kaya ewan ko kung bakit, kung pag umiiyak ba siya, dumadami yung muta niya. Dahil ba dun sa pag-iyak-iyak niya. Kaya ito dumedede siya. Mata niya talaga eh, nagmumuta na to. May tupak siya ngayon eh. Kaya, hindi, nagdadasal na naman ako. Nagdadasal na naman. Nagdadasal talaga ako sa Diyos na sana mawala na lahat ng sakit nararamdaman ng anak ko. Yun lang. Siyempre, nahihirapan na yung anak ko eh. Tapos na siyang maghika-hika. Tapos, ito na naman sa pagbabalik ng muta niya, pagmumuta sa mata niya. Sanggol kasi siya nung siguro 3 months, 2 months. Tama, kung di ako nagkakamali, ganun months lang na kapapanganak ko lang. Sinusuotan ko pa siya ng baru-baruan no, 1 month. Ayan, magwa 1 month, ganun.
Nagmumuta siya nun. Pabalik-balik din kami sa ospital nun na dahil sa pagmumuta. Tapos pinapatakan namin antibiotic. May pinapatak kami nung una, hindi affected, hindi ano sa kanya, parang hindi affected. Basta hindi ano sa kanya. Ngayon, noon <laughs> ano ba yung sasabihin ko? Tapos, ayun, antibiotic na pinagpatak-patak sa kanya. 3 days lang nawala. Tapos, syempre, umabot na ngayon si Ashong ng 1 year old and magpo-4 months sa December 26 pagtapos ng Pasko. Bumabalik na naman yung ano niya, pagmumuta niya. Naawa nga ako sa ano kasi kapag dinidilat niya yung mata niya, akala mo may kulungan dito. Mag ganun. Parang akala mo may sore eyes. Pero hindi yun sore eyes, guys. Kasi dati pina-check up ko na po yan. Natural daw yan sa mga bata kasi pag iyak-iyak daw yan, napupuno ng iyak yung luha, ay ng mata, tapos nagmumuta. Kaya nagsisilabasan ng buo yung muta. Eh, iyak na lang iyak anak. Pinapabayaan ko nga minsan umiyak yan para mailabas niya lahat ng luha niya. Tapos ito na naman siya. Pinipigilan niya siguro yung pag-iyak niya. Hindi naman siguro ganun yun na, guys. Pero hindi ko talaga alam kung bakit bumabalik na naman to. At saka sana wag lang bumalik din yung hika niya at yung pneumonia niya. Kasi ang hirap eh. Lalo na pag wala kang pera. Hindi mo alam gagawin mo. Pangkakain mo na lang sana, panggagamot mo pa. Diba? Stress na stress na ako. Nakikita niyo yung itsura ko. Buti pa yung panganay ko. Sarap ng tulog. Ayan din, nagkasakit din yan noon, pero awa ng Diyos, hindi na siya sakitin. Ito naman ngayon ang aking pangalawang anak na parang kada buwan nagkakasakit. Nakakainis na. Kaya sana, parang sana Lord, pagdating ng panahon, huwag mo naman sanang bigyan ng malaking problema ang buhay ng anak ko. Diba? Ipamasko mo na sa kanya yung paggaling niya. Paggaling namin lahat. Paggaling namin lahat at mga problema na pumapasok sa amin, sana malutasan lahat, lahat, lahat. Kahit sana maintindihan niyo lahat ang panalangin namin, diba? Eh, siyempre, ito na naman to.
Madede kasi siya. Ayaw niya tanggalin yung dede ko. <laughs> Ayun guys, grabe. Nag-iisip din ako paano mawala to. Pinupunasan ko lang siya ng bulak na may maligamgam na tubig. Kasi yun din ang ginagawa ko noon. Tapos syempre, bukas check up, papacheck up ko na naman mata niya. Sana gumaling na at mawala na yung magpumuta-muta niya. Kasi una kasi parang namumula yung ibabaw dito, yan. Diyan yung makikita yun guys. Makikita niyo yung mga anak niyo. Mga sanggol daw yan eh. Mga baby pa daw yan. Hindi ko alam kung sa matatanda doon. Dito namumula yan guys. Tapos parang akala mo kuliti, kagat ng ipis, yun. Tapos may muta dito. Tapos pag tinanggal mo na yung muta na yan, parang bumabalik, nagkakaroon ulit. Tapos yun, doon ko na nakita na nagmumuta na naman si Ashong. Ay nako. Tapos pagdidilat ng mata ng anak ko, punong-puno ng muta. Dati guys, isa lang yan nagmumuta sa kanya. Tapos nasabayan na ng isa. Kaya dalawa na tuloy nagmuta sa kanya. Ewan ko ba? Bakit ganun? Teka lang guys, subukan ko tanggalin. Ayaw niya tanggalin. Pero sa susunod sana guys, papakita ko sa inyo yung mata niya kung anong itsura niya kapag anong itsura niya sa pag nagmumuta siya. Yun lang guys, maraming salamat. Bye bye.